Po tayo. Oh, na yan. Diba? Naglagaw. Nenterere.
Let me show you the art.
Tago lang po tayo sa bush.
Real fighter never runs.
Never runs, boy. Never runs. Ek, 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 eng, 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 eh, eh, eh.
Sunset.
La.
Ayan na, kinukupal na si Alpha.
Nandito na siya. Oh,
Tanga naman yun, parang isa dyan. G, akyat ka, G. Turtle tayo.
Sige. Tara na, ayan, turtle. Guys, magta-turtle po ta kami.
G, puntahan mo yung Hellcat mo, no?
Huwag na.
Doon na, bahala ka pag Kasalanan, no?
Mamatay ako.
Ah, kunin kang kung nami. Hello, guys. Ah,
Kumaingay.
Ba't ikaw? Suntok ang mukha mo. Baka pag ikaw kumanta, biglang umulan eh. Baka biglang bumagyo pag kumanta ka.
Nagbibideo eh. Sorry po guys, kasi itong kalaro ko makulit.
Geng, geng. Mahina po siya mag ano, alpha. Pabuhat siya lagi.
Wala ko.
Pakita ko po sa inyo yung history niya. Puro chocolate. Chocolate. Chocolate.
Ano ipapakita? Wala ka naman.
Chocolate. Lul. Tignan ko yung history mo mamaya ah. Puro chocolate. Chocolate.
Hindi po chocolate. May gold po ako, may gold.
Uy, may gold sa brawl. Ah! May gold siya sa brawl. May gold siya sa brawl.
Okay lang, basta na yan.
At least hindi siya rank. At least hindi siya rank. Pabuhat ka. Bong, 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 bong. Borong, bong, borong, bong. Gigi, patay yan ah. Patay tatlo.
One shot, one kill.
Push lang natin na. Guys, pupush lang po namin po ano po. Tapos na po kami.
G, turtle ah.
Yes, sir. Yes,
Kinuha ko back ng core nila eh.
run. Ba't pangalan mama?
G, Helcurt ah.
Patay na ako dyan. Wala nga ako energy. Uwi lang po ako guys sa ano, base. Ten, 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 ten. Run. Buti nga hindi ako inano. May blind ako.
Nagkakape yung Cecilion eh. Nagsusunod na yun eh, kape klase.
Ito po ang yes. Panalo po to guys.
Kanina, kinambak namin, no, Yi.
Oh, oh.
Binuhat ko sila. Ang hirap sila magbuhat. Ang hirap talaga eh.
Panalo po kami dito mama. Push ko lang to. Gagi ka. Hindi mga papayag na po sa. Kawawa, nabablind ako.
5-0 na di eh.
Oo nga.
Kawawa Helcurt nila eh. Nung ano, biglang nag ano no.
SS.
Biglang nawawala. Dong, dong, dong. Di, push mo lang yan ah. Dong, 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 dong. Dong.
Panalo po tayo.
Di, turtle.
Panalo po tayo dito.
Di pa nga sir eh.
Let me teach you some rules, Cubs.
Namatay po ako guys kasi ang tatlo po sila. Ako lang po mais eh. Walang tumutulong eh.
Ang layo-layo mo sa amin eh. Bonak ka ba? Tutulungan ka naman kung malapit ka lang eh. Diba sabi ko sa'yo, umakyat ka na? Para umano ka na. Para elbow to ka.
Nagpupush ako eh.
Real fighter never runs.
Kaya na walang nagpapabuhat eh.
Run, run.
Nakati, ano eh. Si Helcurt ang may SS.
Sino ba nagsabi? Wait lang, aakyatin ko tong mga to. G, tara, G. Ubus sa atin to. To. Ito si Jennifer. Boom, punit. <laughs> Kita mo yung G?
Oh.
Kung paano ginawang ano, langaw yung dalawa. Tapong itong Aldous, oh. Kaya mo na ba ito mo, pre? Kaya mo na ba ito mo? Angela, kaya mo na ba ito mo? Angela, kaya mo na ba ito mo?
Panalo po tayo dito, guys.
Binuhok mo talaga yung minion. Ito pa talaga ang nakapo.
Ito ko lang. Ganun.
Kaya ko pala gan lima, G, eh. Kaya ko sabay nyo kahit ako lang mag-isa.
What?
Oh, kahit dito lang ako. Oh. Tambay lang ako dito. Gusto mag-jar-jar cut pa ako eh. Kung ako sa'yo, bawasan mo ang landi. Di ganyan galaw, gusto makaganto. Minsan ko, tignan mo, G, pag lumabas to. Gusto. Bong, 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 bong. Borong, bong, borong, bong.
Tulong rin.
Ito, hindi pala lahat.
Oh.
Hindi pala kayong lahat, ha. Jar-jar cut kayo sa akin. Uy, yung kate! Wait lang, antayin niyo ako. Antayin niyo ako. Pag lumabas, patay. Pag may lumabas, patay, pre. Sayang, pasalamat ka, may stun ka. Lalaliman ko kayo.
Nagpapaano lang muna ako eh. Nagpapasila.
G, yung Helcurt to.
Alam ko, kita, kita.
Patay sa inyo yung dalawa, diyan ka kampi niya.
I-hook ko lang naman yan eh.
Taka, di mo kagad ma-hook yan, malikot yan. Malabog. Input Gaming yung nana sa puwet. G. Lord.
Okay. Ayoko lumayo kasi papatay nila ako.
Sama-sama na sila, dito lang kayo.
Sama-sama na ako.
Kakambakan pa ata eh. Di marunong ako tuloy.
Lord!
Bobos sila. Guys, ubos po sila eh.
Look! Free hook! Kritik ka ba? Hindi na madadalhin eh. Wala akong retry ah.
Ay.
Nagawa mo. Umalis ka na kung mamatay ka na. Ayaw naman yun eh.
Need assistance.
Hindi kinuha na pala.
You're mine. Na. Paano daw, paano daw, ano, real life daw yung ano, ML.
I can't. Ako si ano, Hayabusa.
Ako, Moskov.
Bakit?
Kasi hanggang mabilis yung mag ano.
Mag-ano?
Real life. Pagka lalo mabilis yung sa laro. Ariston, Tama na maron, tama na maron, Ariston, Ariston, nama naman on, nama naman
Omatsil, chicken slow, ana may talong, may talong, ana may talong, may talong, Omatsil, chicken slow, ana one talong.
Ariston, tama na. Ariston, nama na.
Di, yung ano di, all di so patay. Ba't mo ako patay, patay? Balda ako patay, sabi nung ano, sabi nung ano, sabi nung ano, sinabi nung ano, sinabi nung ano.
Ay, papasok ako sa base nila. Ayoko.
Bob, tapos, putang. Oh!
Ay, guys. Kadiri ka, Luloy.
Manalo, Apir.
Ay! Ang sakit.
Sana double star. Do, G, sabay mo ako, G. Double. Oh, my tears! Taking slow. On the one talong. On one talong.
<laughs> Tas bumalik ka daw ulit.
Oh, my tears! Taking slow. On the one talong. One talong.
Ah! Tingnan, tingnan siya. Tingnan.
Torot. Pabuhat, pabuhat. Pabuhat, pabuhat. Pabuhat, pabuhat. Pabuhat, pabuhat.
Bye guys! Gold po ako. Bye!
Bye-bye. See.